Apat na estudyante sa isang unibersidad sa lungsod ng Dagupan nakagawa ng imbensyon para masolusyonan ang fish kill at red tide. Tunghayan sa report.
Ang higit tatlong buwan na pagpupuyat sa research ng apat na mga computer engineering students na ito ng isang unibersidad, nagbunga na matapos ang matagumpay na demo sa B F A R N I F T D C sa Dagupan City. Ang kanilang imbensyon, solusyon sa problema sa fish kill at red tide. Ito ang solar-powered fully automated fish feeder, gawa sa water canister na may I O T platform. Nakaibabaw ito sa P V C pipe para lumutang sa palaisdaan. Sa pamamagitan ng imbensyon ng mga estudyante, makokontrol ang pagpapakain sa mga alagang bangus sa palaisdaan.
Yung pagpapakain din, kung hindi tama, hindi wasto, yun din ang reason kung bakit nagkakaroon tayo ng fish kill. Kaya tayo nagkakaroon ng red tide. Dahil yung mga about thirty percent ng mga pinakain dun sa isda, natatapon lang sa environment. So, kailangan natin ay isang sistema na magiging dapat effective or efficient yung pagpapakain natin.
By using this ano, uh, feeder, mas magiging efficient yung uh, feeding dun sa mga fingerlings. And another one, ang isang goal ng, ng device na yan ay ma-improve yung mortality rate ng mga fingerlings kasi marami tayong nire-release na fingerlings pero paglaki nila, kukonti nila kasi namamatay yung iba.
Hindi na rin mapapagod sa pagpapakain ng alagang bangus. Nakaprogram sa automated feeder ang oras ng pagpapakain at kung gaano karami ang ipapakain sa mga ito.
Yun po yung kagandahan ng fish feeder kasi um, kung kumbaga dito po sa B F A R, kung tatlong beses magpapakain yung mga caretaker ng mga bangus, ganun din po siya magpapakain. At saka kung, kung gaano katagal yung minutes ng pagpapakain nila, ganun din po siya mag-work.
Siyempre po masaya po kasi po napagana po namin yung ginawa namin.
Katuwang ng mga estudyante ang B F A R N I F T D C sa research.
Pero yung mga requirements po kasi is galing po dito sa B F A R mismo. Yes po. Yes po, with the help of B F A R. Kaya ayun po yung ano, nag-come up po kami dun sa idea na gawin po yung ganitong project.
Patuloy pa rin ide-develop ng mga estudyante ang imbensyon na malaking tulong sa mga bangus grower. Ito ang kauna-unahang automated feeder sa bansa. Kasama si Jing Dacanay, ako si Jasmin Gabriel-Galban, naghahatid ng Balitang Amianan.